Naka-ready na nga pala yung rim set na gagamitin ko kay Project Dashy, tapos nakuha ko na rin yung mga metal parts na pinapowder coat natin nung nakaraan.
Natap
Tapos ko na nga rin pala paputiin yung kaninang nanlilimahid na makina, buti na lang mabisa tong bago natin ginagamit na chemical. After ko nga pala mag-edit ng vlog natin kahapon, dumiretso na nga rin pala ako dito sa pinagpapapowder coat natin ng metal parts ni Dashy. Dahil sa gabi lang talaga tayo nagkakaroon ng oras, kaya gabi na talaga ako pumunta dito sa kanila. Sumakto pa na sumasakit na naman yung paa ko, kaya medyo nade-delay din tayo sa paggagawa.
So ayun na nga, nandito na nga pala tayo kay AB Custom Powder Coating and Sandblasting. Tapos ito na nga pala yung mga pinasalang natin na metal parts nito ni Project Dashy. Yung T-post, ayan, kulay gloss black. Tapos yung batalya, ito, halos parang brand new na. So ready ready na isalpak si Project Dashy bukas, sigurado ikakabit na natin to sa kanya. Tapos ayun, sa mga gusto magpa-powder coat dito, pagkakalam ko ongoing pa rin ma'am yung promo, no. Tapos sa mga magpapa-powder coat, ngayon nga entitled kayo para magkaroon ng raffle entry para dun sa ipapamigay nila na Bomb X Mugs. Tapos ang good news dun, kayo mamimili ng kulay, kung anong kulay yung gusto nyo ipagawa. Yan, dito sa likod natin. Ito yung mga sample nila. So kaya ayun, huwag kayong magpatumpik-tumpik kung faded na yung mga parts ng motor nyo, especially sa mags. Punta lang kayo dito sa AB Custom Powder Coating and Sandblasting. Right?
Bali, close nga pala sila ngayong araw, pero para maasikaso yung mga pinasalang natin, tinapos na rin nila ngayon. Halos ito na lang din kasi ang kailangan natin para tuluyang maitayo na nga natin yung binubuo natin na Honda Wave Dash.
Halos.
Inabot na nga rin pala kami ng hating gabi, kaya bukas na lang ulit tayo magbibideo.
Inash. So ayan, nakuha na nga pala natin to lahat. Itong batalya, yung gas tank, footrest, itong T-post, tsaka lahat ng bracket. So para maitayo na nga natin si Project Dashy, ayan, dala ko na nga rin pala yung gulong. Tapos ito yung rim na ipapakabit na natin ngayong umaga para nga tuloy-tuloy na tayo sa pagsasalpak. Alright?
At bago nga pala natin to dadalhin sa shop, ido-double check ko lang muna kung tama yung laman.
Halos.
Halos mahigit isang linggo na rin kasi yung nakalipas noong nakompleto ko lahat ng pyesa.
Kaya
Para hindi na rin kayo mabitin sa magiging update natin dito, itutuloy-tuloy na natin. Bali, da-drop by ko lang to sa shop ng tropa dahil plano ko na rin kasi linisin yung makina para nga sa susunod na video natin, pagtatayo naman yung gagawin. Kaya pagkadala ko nga pala ng mga pyesa natin kanina sa shop, umuwi na rin ako.
kaya bali
Bali, sinalpakan ko muna ng wire brush tong barena. Ito muna yung gagamitin natin para matanggal yung mga putik na nanuyo. Kung rekta kasi natin bubuhusan ng tubig yan, sigurado magtatalsikan yung putik na nakadikit dito sa makina.
kung
Wala ka rin talaga makikitang tagas dito sa makina bukod dito sa lupa na tinatanggal natin. Mukhang maalaga din talaga yung pinakaunang may-ari nito dahil hindi pinabayaan yung makina.
mukhang
Kung napanood nyo rin kasi yung video natin nung isang araw, wala rin kabakas-bakas to na natutuyuan ng langis, maputi pa yung loob. At after nga pala natin tanggalin yung mga lupang nanuyo na nakadikit dito, kumuha na nga pala ako ng plastic, babalutan muna natin tong manifold dahil babasahin ko na kasi.
at
Kaya bago nga pala natin to lilinisin, ipapakita ko sa inyo yung bagong gagamitin natin na panglinis ng makina.
kaya Ayan, MTX product, Pro Choice All-Purpose Cleaner, Engine and Interior.
Bale yung gagawin nga pala natin dito, isasalin ko muna to sa sprayer. Bale 1:1 yung gagawin ko. Dahil wala namang oil leak yung makina nito ni Project Dashy, kaya hindi na tayo gagamit ng degreaser. Sapat na tong pinakita ko sa inyo na chemical. Kaya nang nasalinan ko na nga pala ng kalahati, nilagyan ko na rin ng tubig, tapos rekta ko lang yung in-spray dito sa makina. Tapos sinabayan ko na nga rin pala kuskusin ng brush para matanggal yung mga putik dito sa loob. Pwede nyo rin to gamitin ng puro, depende talaga sa paggagamitan nyo. Pero sa atin nilagyan natin ng tubig dahil mild lang naman tong lilinisin natin. Halos nakadalawang beses nga pala tayo nag-spray dito dahil binanlawan ko na yung kanina para makita natin kung saan pang part yung maitim. Ito talaga isa sa nakakapagod sa pagbubuo ng project bike, yung paglilinis ng makina. Pero paniguradong mapapawi rin lahat ng pagod, lalo na kapag naitayo na natin to, literal na masarap na sa matatignan. Bale nang nabrush ko na nga pala yung mga sulok-sulok dito, binanlawan ko na rin ng tubig para makita natin kung ano yung magiging resulta. Yung kaninang kulay libag na makina, pero ngayon halos wala ka nang makikitang bakas. At para nga pala hindi ginawin yung makina, bahagya ko munang binilad dito sa araw para matuyo maigi. Maitatayo na ulit natin to sa susunod na video, kaya abangan nyo.
O ayun, nalinis na nga pala natin yung makina. Yung kanina nanlilimahid, ayan, halos medyo naging itsurang bago na yung crankshell niya. Tapos ayun, kagabi, nakuha na rin nga pala natin tong batalya. Tapos yung rim, pinalay na natin kanina, siguro mamayang hapon babalikan na rin natin yon para bukas, literal na maitayo na rin natin to. And ayun, mag-update ulit tayo para dun sa pamana serye natin kay Project Bitoy. Ito yung huling project bike na ipapamana natin sa inyo. Sa mga gusto pang humabol, para nga magkaroon kayo ng chance, napaka-basic lang, check nyo lang dito sa baba. Right? So yun, sa mga nagtatanong, dito nga pala kayo dapat mag-register tapos mag-recharge kayo dito sa PHL Ruby. Yun nga, kapag wala pa kayong account dito, magre-register kayo, click nyo lang to. Tapos ilagay nyo lang dito yung gusto nyo username, password, and then confirm password, then click register. Tapos ito na yung makikita nyong homepage nitong PHL Ruby. Sa ngayon nga pala, yung pondo natin dito nasa 31K. Check natin kung mapapalago pa natin yan. Ito yung makikita nyo pwedeng paglibangan dito sa PHL Ruby. Meron sila rito Super Ace, Mines, Sweet Bonanza, Pinata Wins, Candy Bubbles at napakarami pang iba. So pili na lang kayo kung sakali maglalaro kayo dahil ito yung madalas na pinapakita ko sa inyo itong Super Ace. Check natin kung bebinasin tayo ngayon. So ito, sobrang basic lang. Pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyo ilaro. Pwede rito pa piso-piso. Ayan o, piso, 2, 3, 5, 10, etne, hanggang 1 kyaw. So nasa sa inyo na yan ha. Dahil nasa 31K na naman yung pondo natin, subok tayong magtaas kahit gawin natin 500 tapos mag-auto spin na lang tayo. So ayan, mag-aantay lang tayo kung mananalo or matatalo.
So ayun, unang kabig natin 500. Followed by, magkano yan? Chagum, 11.7 agad. So ayun, ilang segundo lang tayo halos naglaro. Yung panalo natin, umabot agad ng 12.2.
So yung kaninang 31 kyaw natin, ngayon umabot na siya ng 38 kyaw. So ganun lang ka-basic, di ba? Ayun, sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance na maging bagong amo nun ni Project Bitoy, after nyo mag-reg, mag-recharge kayo, tapos lapag nyo lang sa baba yung SS. Lagyan nyo na rin ng pangalan nyo para hindi mag-grab ng iba, tapos lapag nyo sa baba, abang lang kayo sa live natin sa 21. Right?